Malaki ang atraso sa akin yan. Lalo na si Augusto.
Ayusin nyo!
Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Ngayong araw na ito ay pupuntahan natin ng Maynila bago tayo magtungo dito nga sa Moto Show na matatagpuan dito sa World Trade Center ng Pasay, ay dadaanan muna natin ang lumang bahay na pinagsusutingan ng teleseryeng Ang Batang Quiapo ni Coco Martin. Partikular na yung hideout ni Lito Lapid o sa tawag na Supremo dito nga sa Ang Batang Quiapo. Mga Kamindorayon T V, andito na nga tayo sa lawton at uunahin nating puntahan ang lumang bahay na pinagsusutingan nga ng Batang Quiapo. Itong ating dinadaanan ito sa may gawing kanan, ito yung National Museum. Bawal mag-video dyan sa loob, picture lang ang pwede. At ito namang ating tinutumbok na may malaking orasan, ito yung City Hall ng Maynila. Na ang sabi nga nila ay korteng kabaong kapag ka ito ay iyong sisilipin sa itaas. Subukan nga natin tingnan kung ito talaga ay korteng kabaong. Ayun, nakita nga natin sa taas na hugis kabaong nga. Minsan aalamin natin ang history ng City Hall ng Maynila, kung bakit hugis kabaong ang kanilang City Hall. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Advice ko lang mga Kamindorayon T V para dun sa mga first timer lang na pupunta ng Manila, lalo kapag may dala kayong sasakyan. Madalas maraming nanguhuli dito sa lugar na ito na bigla kayong magpapalit ng linya. Kaya dapat pagtapat nyo pa lang dito nga sa may City Hall, alam nyo na kung saan kayo ruruta. Sa gawing kaliwa, papunta ito ng Binondo Divisoria. Sa gitna naman ay papuntang Santa Cruz Blumentritt Monumento. At sa may gawing kanan ay papuntang Quiapo, Fairview. Kaya piliin nyo lang ang tamang ruta para iwas huli. Kaya ngayon nga ay pupunta tayo ng Quiapo, kaya sa kanan agad tayo pupwesto.
Ito yung Quezon Bridge, natayo pa noong nineteen thirty-nine. Ang tulay na idinisenyo bilang isang Art Deco Style Arts Bridge na inspirasyon ng disenyo ng Sydney Harbour Bridge ng Australia. At ito nga ay ipinangalan bilang parangal kay Manuel Luis Quezon, ang ikalawang pangulo ng Pilipinas. Nasira ito noong ikalawang digmaang pandaigdig at muling itinayo noong nineteen forty-six. So mga Kamindorayon T V, andito na nga tayo sa Bilibid Viejo, dito nga sa may Quiapo. Dito sa may bandang kaliwa, makikita natin ang San Sebastian Church. Ito yung tinaguriang bakal na simbahan. Tapos kakanan nga tayo dito, makukuha na natin yung Hidalgo Street. At sa dulo nito, doon natin makikita ang mga lumang bahay na pinagsusyutingan ng Ang Batang Quiapo. Napansin ko lang yung ating dinadaanan dito, parang tiles, maganda yung pagkakagawa ng karsada dito, papunta nga dito sa Hidalgo Street. Kung kayo ay madalas manood ng Batang Quiapo, ang lumang bahay na ito ay siyang naging hideout ni Supremo, aka Lito Lapid, na matatagpuan nga dito sa street ng Hidalgo. Kaharap na kaharap nito ang Manuel Luis Quezon University. Nakausap natin yung katiwala ng bahay na ito at mahigpit na nilang ipinagbabawal ang umakyat sa itaas. Pero meron tayong nakausap dito sa baba na naninirahan o nangungupahan dito sa ilalim. Ayaw niya lang humarap sa kamera, kaya puro boses lang ang inyong maririnig.
Paano, paano?
Minsan may lumalabas din sa bintana.
Bata rin.
Hindi, babae.
Babae.
Sabi nung ating kausap dito sa baba, madalas daw nilang naririnig na may nagtatakbuhan at nag-iingay na mga bata sa itaas. At minsan ay mayroon silang nakikitang babaeng nakaputi. Siguro ito na yung white lady.
So sabi nga ni Kuya, yung bahay na to, may nakikitang babae pagka madaling araw, yun daw ay nagmumulto. Iba pa yung mga bata na nagtatakbuhan kapag ka madaling araw din. Sayang nga lang, hindi natin naipakita yung loob.
May napansin ba kayo dito mga Kamindorayon T V dito sa bahay na ito? Meron siyang isang malaking puno ng baliti na katabi. Di ba kasabihan ng matatanda kapag ka merong baliti, may mga elementong naninirahan dito na hindi natin nakikita.
Yung bahay na pinagburulan ni Lou Veloso dito nga sa Ang Batang Quiapo ay ilang metro lang ang layo dito sa hideout ni Lito Lapid. Ito na yung bahay na pinagburulan ni Lou Veloso dito nga sa Ang Batang Quiapo. Uh, sabi nung nakausap natin dito kanina, M W F daw kapag ka nagsushooting dito, pero sa ngayon ay wala na. Yung kausap natin dito kanina, matagal na raw siya dito sa lugar, pero nung itinanong natin kung ano yung pangalan ng lumang bahay na ito, wala siyang masagot at wala rin tayo mapagpaalaman kung saan tayo pwede magpaalam para maakyat at maipakita ko sa inyo yung second floor. Kaya hindi na rin natin naakyat ang lumang bahay na ito. Pakita ko sa inyo yung shooting ni Coco Martin na ginawa dito nga sa harapan ng bahay na ito. So mga Kamindurahin T V, tapos na nga ang ginawa nating pagbisita dito sa dalawang lumang bahay na pinagsushootingan ng Ang Batang Quiapo. Ngayon ay magtutungo na tayo sa Pasay para puntahan ang World Trade Center na mayroong auto show ngayong araw na ito. Meron tayong napanood sa YouTube na ito raw Hidalgo Street ay isa sa pinakamagandang street dito nga sa Maynila, partikular na dito sa Quiapo. Nandito na nga tayo sa C C P Complex. Kabila lang nito, makikita na natin yung World Trade Center dito nga sa Pasay. Ito na yung entrance ng World Trade Center. Magtatanong na lang tayo dito kung saan tayo tutubos ng ticket. Mga Kamindurahin T V, yung atin nga palang binayarang entrance kanina ay one hundred fifty pesos kada isang tao at meron sila ditong freebies. Meron silang ibinibigay na bag.
Preventive maintenance schedule and check-up, wala na po tayong kailangan.
Ah. Ay, paano yung mga langis niya? Paano yung walang langis?
Wala tayong langis.
Anong ano na lang i-maintain natin sa makina?
Wiper fluid. You don't need to maintain the electric motor. So wiper fluid, wipers, headlights, and then tire rotation, brake pad.
Paano yung battery?
You don't need to maintain the battery.
Gaano tumatagal yung battery? Gano'n?
twenty years.
Ilan?
twenty years.
twenty years. Ay, grabe ano.
Yeah. So, una mo pang mapagsawaan yung kotse bago mo pa kailangan palitan yung battery.
So,
Mga Kamindorayon T V, sa daming hybrid cars ang ating nakita dito sa loob. Pero dito lang ako bumilib sa Tesla cars. Grabe, narinig nyo naman siguro yung aming usapan. Halos wala ka nang i-maintain dito.
ay. So, mga Kamindorayon T V, kung mapapansin ninyo yung dashboard, talagang sobrang linis. Ito lang isang malaking monitor na makikita natin dito sa loob. Tapos wala na, wala ka na makikita. Wala rin siyang, wala rin cambio, wala lahat. Siguro lahat puro push button.
Napakaraming hybrid cars mga kamindorayon T V yung ating nakita sa loob. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyong lahat. At tayo nga ay lalabas na dahil wala naman tayong pambili. Meron din tayo dito nakitang nakadisplay na Ferrari at lumang-lumang Volkswagen na napakatindi ng datingan, barakong barako.
Mindorayon T V, tapos na nga ang ginawa natin pag-explore dito sa Auto Show Pasay City. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, at paki-subscribe na rin. Maraming salamat.